Karapatan ng mga batang katutubo ang makapag-aral. Subalit, ang karapatang ito'y naipagkakait sa kanila sa gitna ng papatinding militarisasyon, sa paggamit ng mga paaralan bilang barracks at sa pananakot sa kanilang mga magulang at komunidad. Ito po si Kinatawan Luz Ilagan ng Gabriela Women's Party. Labanan natin ang Oplan Bayanihan. Itigil ang militarisasyon sa kanayunan.
Ang ating isip ay buksan at lipunay pag-aralan. Paano nahubog ating isipan at tanggapin tayo'y mga libangan. Mga babae, ito nga ba'y kapalaran?